Good morning!
Maaga nga pala kami naghanda para dumayo sa Nasugbu, Batangas para ganapin ang MANCO Team Building 2025. At pagdating doon, hindi na nag-aksaya ng oras, Zumba time agad.
Okay na? Okay na.
At pagkatapos mag-Zumba, Batangas Lomi naman.
Lami man. Lami kayo.
At maya-maya lang ay ang cheer dance competition na panigurado na ang bawat team ay hindi magpapatalo. At ang inaabangan ng lahat ay ang nakakagigil at matinding laro na magdadala sa iyo sa kasiyahan. Malalaki man ang alon, hindi ito naging hadlang para magtampisaw at mag-enjoy sa pagkakataon na to. Kaya tara, sama tayo sa MANCO Team Building 2025.
Uy! Ay! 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 Ay, may ticket na ba lahat dyan? May ticket na ba?
Okay na.
Ay, may ticket na?
Meron na.
Ay, dumating na rin yung bus nyo, no?
Dati Bicol, ngayon Batangas tayo.
Oh. Akyat tayo dito sa kanilang bus. Ano to? Basi. Basi, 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 basi! Basi, oh. Yaw naman dyan, oh. Basi!
Good morning! Good morning sa lahat.
Good morning!
Morning! Alak na naman. Good morning.
Good morning! Uy! May nagkukubli ba doon, ah? Hey! Good morning! Uy, dami na pala dito, oh. Uy, pangmalakasan, oh. Ay, andito yung mga ano, kapal, kapal, kapal moks to. <laughs> Ay, dito tayo. Sir, huwag ka masyado maingay dyan.
Hello.
Aga ng vendor dito, ah.
20, 20, 20, ice cold.
Aga ng vendor, ay.
Ice cold, ice cold.
Shout out naman dyan sa nagbibigay ng tubig.
Yeah.
Mga anong ulam?
Wala na, wala na.
Wala nang ulam? Oh, kantahi, kantahi. Para mairita agad. Wala yung mga katabi ko dito. Yan.
Wala blue.
Hey.
Yun. Ay, talaga naman. Yes! Ito yung mga nasa hulihan kanina, oh. Nililigalig eh.
Sir, layo ba naman ng dagat?
Okay. Yan, shoutout sa driver natin.
Shout out, sir.
Sa pangalan natin, kuya.
Si Toyol Lovers.
Yeah. <laughs> Thank you. So guys, andito na tayo sa parking. Ihatid tayo ng kanilang mga shuttle na van papunta doon sa beach. So ayun yung may dalawang van, nauna na yung iba. Yung kasama namin, nahuli pa. Medyo mabilis yung nasakyan namin na bus. Ayun, nag-aantay. Yee. Tricycle lang daw kayo.
Nakarating din.
May laman pala. <laughs> Andyan pala kayo? Ay, andyan pala sila.
Hi, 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 hi.
Ay.
Nakarating din kami.
Karating din. Ugod, ugod, ugod ah.
Wash up!
Wash out.
Akala namin di kami makakaakyat.
<laughs> Parang aatras ba?
Akala di makaahon eh.
Hey.
Hey!
Good morning, sir. Good morning. Ay, andito pala yung dalagingging. Hello. You. Hello. <laughs> Nagulat ah.
Mabits-bits ka mo.
So yun guys, ihatid tayo ng kanilang shuttle papunta doon sa beach. Ayan. So balik-balik yan. Kasi marami pa naiwan. So okay, mag-alala, ihatid tayo lahat niyan. <laughs> Alright, so andito na tayo sa van. Hatid na tayo.
For the driver.
Dito, tanaw dagat dito guys, oh. Ah, parang diretso dagat ay. <laughs> Okay. Oh, ay, andyan pala kayo. <laughs> Alright, baba.
Baba na naman.
Yung iba, andito sa L3. Yan, good morning kay Sir Anton.
Good morning po.
Good morning.
May pila pala.
Welcome po. Yan, pakulay mo yung ano sir ah. Yung wristband ah, sombrero ah.
Parang kurtina rin yata to.
<laughs> Okay, palagay tayo ng wrist.
Ah, yeah.
Welcome po. Be safe po. Thank you. Okay, kaway, kaway. Sige. Hey! Sama si Abi. <laughs> Yay! Yan guys, tapos na tayo magpalagay ng wristband. So, punta na tayo doon. Tingnan natin kung gaano ito kaganda rito. <laughs> Iniwan ko na yung iba. Ito.
Yeah.
Talaga, ayaw niya iwan ha. <laughs>
Maiwan ang lahat.
Wag lang yan. Okay, ito. Meron tayo dito. Like, pagsakay namin sa shuttle, sigsagan yung daan.
Tete.
Naglalakad, sigsagan din. <laughs> Ay, maalon boy. Walang problema yan, basta maalat. Banking, banking. Banking.
Ayan guys, maalon lang. Pero goods naman yung buhangin, pino. Di siya ganun kaputi. Yan, mag-ikot tayo. Hey! <laughs> Hey! Uy, yun. Nakapwesto na. Oh, yun, oh, yun. Oh! Ito! Andito yung mga ano, malalakas. Hey! Good morning!
Good morning!
Yay!
Welcome!
Morning! Morning! Hey! Oh! Ba.
Hello, good morning.
Morning! Kumusta ang biyahe?
Okay lang, sir. Saya.
Hindi alak. Alak.
Hello.
Oh! Oh!
Oh, ibigay niyo na! Minsan lang naman to eh!
Ba't parang walang gana?
Okay! Wala pang lomi.
Yeah. La, lomi. Nag-aantay sa lomi.
Para sa lomi!
Yay! Puro dalan-talan na. <laughs>
Puro talon lang ang alam.
Oh, kayo dyan.
Ang galing nyo pala sumayaw, oh! Yan, oh! Oh. Sabay na sabay! Yan!
Bahala ka na.
Oh!
Bira! <laughs> Ay, dalawa oh. Eh. Dito, dito, gitna, gitna. Oh, parang nagbo-boxing ah. Oh, sayaw! Sayaw! Oh, dito, dito, dito. Eh. Eh. Yun. Yup. Yeah. Palakpak na lang. <laughs> Okay na? Okay na.
Hindi na nainom eh.
Idol, ano yan?
Lomi daw to eh.
Lomi, oh. Painit mo na.
Parang lomi nga.
Kung sexy kumain. Eh, pagalingan sumubo. Eh, eh, ha?
Yun.
Ah.
Idol.
Subo, idol.
Thank you, idol.
Oh, one.
Sarap, idol. Ang Batangas Lomi.
Oh, sarap ano?
Lami, lami man.
Lami, lami kayo.
Oh, lami.
Eh, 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 eh.
A few moments later.
Ladies and gentlemen, Cindy, the Mayday Team! Go Nyline! Fight Nyline! Go Nyline!
S for strong! K for kind! Y for youthful! L for lively! I for intelligent! N for nice! E for excellent! And we are Team Skyline! Narito po kami! Magaling, galing, galing! Di kayo uubra! Di kayo uubra!
Papamalas ng gilas sa pagkakaisa.
Kampiyon! Skyline ang kampiyon! Una ng panahon, Skyline ang kampiyon!
Let's go! Let's go! Let's go!
Kanan. Kaliwa. Oh. Oh, balik.
Ready na ba kayo, Manila? Ready ka na ba? Okay, let's go, Manila!
Manila Rope, are you ready? Yes! Mama, mama, mama Manila! Mama, mama, mama Manila! Oh! Who are we?
Manila Rope!
What are we made of?
Seven!
What are we? How do we pull?
As one team pull!
Manila Rope, unbreakable!
Ah, meron din ba ako ng Manila? Ibang klase rin ng Manila, no? Manila Pep Squad pala to! Matibay! Okay na. Bro, makinig ka! Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Let's go!
Kabado, kabado sila!
Relax, relax, chill.
Walang bibitaw, basta walang bibitaw. Walang bibitaw, una muna. Shooter, shooter! Shooter!
Okay, kumusta natin yung mga winner? Ay, yung mga winner. Winner, kumusta? Kumusta? Hey. Okay, count. 1, 2, 3.
Sige, dali, dali.
Please! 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 Please!
Nani?
Talo. Sorry, sorry.
Whistle. Lapag. Pasa.
Sa gitna hawak, sa gitna hawak. Yan, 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 tuloy, tuloy. Pasmado. Hiwalay sa gilid.
Sige, huwag ka magmadali. Okay, okay, very good. Medyo out balance, medyo out balance. Bantay mo. Okay, go, go, go. Lamang tayo, lamang, lamang, lamang.
Lamang tayo, puno ang baso.
Dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan. Okay, okay. Okay, go, go, go. Okay, baba. Baba, baba. Dahan-dahan. Tagilid, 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 tagilid. Tagilid, tagilid.
Wait, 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 wait.
Line, line, line.
Hey, shut down! Yeah! Shut down!
Ay, macho! I love it! Yan o, sakto dumaan. Uy! Galing ah! Ay, ay, ay! Walang ganyanan!
Three!
And her gold is not enough. She's a